Sapul sa C C T V ang isang lalaki na abala sa pagbutingting sa gilid ng gate ng isang establishment sa Navotas City. Ilang sandali pa ay umiktad ito papalayo ng gate nang dumating ang ilang kalalakihan na lulan ng isang motorsiklo. Ang mga lalaki na mabilis na lumapit ay mga operatiba ni Navotas City Police Station Police Colonel Mario Cortez sa pangunguna ni Police Captain Luis Rufo. Agad pinadapa, kinapkapan at siniyasat ang laman ng bag ng lalaki. Hindi alintana ang mga C C T V sa area, dokumentado rin ng video ang mga operatiba bago buksan ang bag ng suspect.
Itong laman nito.
Lagari niya. O, check ito. Check mo na yan. Check mo.
Check mo ano ba?
Hey, lapit mo sa kanya. Ito may lagari, oh.
Ang ginagawa mo dyan?
May lagari, may lagari. Oy, positive, ha.
Oh, yan. Tumpak. Check mo. Check mo ta. Baka may bala. Check, check. Check mo yung sombrero mo.
Oh, bala, ha. Video.
Saan na yung lagare? Ta.
Oh, lagari, oh. Lalagari niya yan, oh.
Yan.
Tablet siya, oh. Patong na yun. I- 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 May, ano ba yun? May kagat na yung kanyang ano, lagari. I-check nyo nga. Iwan nyo.
Meron, meron. Ito. Pa, umpisa na siya.
Nakumpiska ng mga operatiba ang isang improvised firearm o sumpak, dalawang twelve gauge shotgun ammunition, vice grip, martilyo, wire cutter, cellphone at isang Realme tablet na nakalagay sa loob ng bag ng suspect. Ayon kay Police Captain Rufo, nakilala ang suspect na si alias Alvin, twenty-five anyos, porter sa Malabon Fishport at residente sa Longos, Malabon City.
Papanatili natin ang katahimikan dito sa Navotas City. And of course, sa uh, pagsunod din ng ating uh, mga membro sa kautusan ng ating Regional Director, General Jose Melencio Nartatez Junior and ang ating District Director na si General Rizalito Gapas na siyang uh, naglatag ng, ng kanyang mga direktiba at programa dito.
Dahil dito, agad dinala sa Navotas City Police Station ang suspect at isinailalim sa kaukulang proseso sa pagsasampa ng kaso. Nadakip ang suspect sa pinaigting na pagpapatrolya at agarang pagtugon sa tawag ng residente. Ang suspect ay siyang salarin din sa ilang nakawan sa nasabing lungsod. Pag-alaman na ang establishment ay dati nang ninakawan ng suspect. July twenty-seven, twenty twenty-four, unang pinasok ng suspect ang naturang establishmento kung saan nakatakas ito matapos ang krimen, subalit natukoy ng pulisya at naging subject ng intensified manhunt operation sa area. Sapul rin sa C C T V kung paano nakapasok ang suspect sa loob ng establishmento at ang ilang minuto nitong paghahalughog sa ilang kagamitan sa nasabing lugar. Makaraan ang ilang minutong paghahalughog ay nakatakas ang suspect, tangay ang ilang mahalagang kagamitan at gadgets sa loob ng naturang establishmento. Nakilala ang suspect sa tulong na rin ng C C T V at dahil dito naging alerto ang may-ari ng establishmento, kinumpuni ang entrada na dinaanan ng suspect at nagkaroon ng twenty-four seven C C T V monitoring sa area. Dahil na rin sa twenty-four seven monitoring sa C C T V ay maagap na nakatawag sa pulisya ang may-ari ng establishmento na agad naman nirespondihan ng mga nagpapatrolyang kapulisan sa pangunguna ni Police Captain Rufo. Ang suspect na nakatakas sa unang panloloob ay bumalik pa at ngayon nasa kote na ng pulisya.
Ang suspect na si Elias Alvin ay positibong kinilala ng biktima. Nabawi ang Realme tablet na tinangay nito noong unang panloloob sa naturang establishment. Maliban dito, si Elias Alvin ang isa rin sa nanloob at tumangay ng mahigit sa twenty thousand pesos sa loob ng isang establishment noong nakaraang taon sa nasabing lungsod.
Baka may C C T V ng N B I. May tanod bang sa loob dyan? Papasukin mo. Kasi kilala ninyo yan.
Parang E ang start or B.
Sergeant! Papunta mo.